Ayan na guys.
Mag-aaral po si Jared ng letters. Ito, anong letter? Tignan mo muna. Tapos papakita natin kay Jared.
A.
Oh, galing. Oh, ito naman.
E.
Wala pa.
<laughs> Ah.
I.
Ah, galing.
U.
Oh, sinagot agad. Wala pa nga. Sandali lang.
Kaya mo siya, nakikita niya eh.
Papakita ko agad eh.
Ah. Ah.
Ah.
E.
Ang galing.
Ah.
I.
Oh, ang galing ah. Ang bilis ah.
<laughs> Nakikita niya na agad. Ano?
O.
Ang galing ah.
U.
Ah, magaling na to. Kahit iba-ibahin. Oh, ito naman tayo. Very good, very good. Very, very, very. Oh, next. Ito naman tayo sa letter M. Sa letter M.
Gumawa sila ng ano, mga cards.
M. M.
Mm, ibig sabihin, sounds like mm.
Ayan.
Oh, so ito ay
M. Mm.
Mm. Mm.
mm.
Tapos E.
Oh, ibig sabihin, bilisan mo.
Mm.
Mi.
Me, m, e.
M. E.
Me.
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 Okay, oh, next.
Ah.
Mo. Mo.
Oh, ang galing ah. <laughs> Oh, ang galing ah.
<laughs>
Next, pakita mo natin sa camera.
Me.
Hmm.
Mo.
Hmm. Hmm, sasagot mo na.
Ah, tapos, ano ba yan?
Mm.
Hmm.
Mm.
Parang M.
Hmm.
Mm.
Me.
A, M, A.
Ma.
M. A.
Hmm.
Ma.
Ma.
Makakalimutan mo.
Nakalimutan tayo. Ma.
Ni.
Ay! Hmm.
M. Tapos U.
Mm.
Oh, ibig sabihin mo.
Mo.
Mm.
Oh, tignan mo. Huwag kang magmadali kasi. Very good.
Mi.
Uy, ang bilis!
Nagma Huwag ka magmadali.
Wow! Magaling na ako. Mabilis matuto. Dapat, dapat pag tinuturuan mo siya, naglalaro lang.
Ay, iba naman tayo.
Huwag yung ano siya, yung minamadali. Aba, nag-request pang iba daw. Ito, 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 ito yung pinag-aaral.
Bye-bye, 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 bye.
Ito yung nakita ko sa libro mo. Wait lang, magugulo. Ito yung pinakita ko sa libro mo. Di ba?
Letter S.
S. Ah, ito na tayo sa S, ha.
Mm.
Kapag ganito lang muna, kapag ganito, ang basa dyan.
A.
Okay, pag nilagyan ng ganito,
S, tapos, tapos A.
Sa.
oh, bilisan mo.
Oh.
Ma.
Sa. <laughs> S nga eh.
<laughs> A. A.
A.
Nagmamadali eh.
Oh.
A.
Sa.
Oh, ibig sabihin.
Sa.
Oh, yun.
<laughs>
Hindi ma. Ah, ito.
Mi.
Ay, hindi nga ma, may may S nga eh. S nga eh. Ay, kala niya may pa rin. Hindi nga M eh.
Mu.
Oh.
Mu. Mu.
Oh, oh, tingnan mo.
Mu.
Hindi yan mo. S. Oh.
Letter S ka na nga. Pag may ano kasama,
E. Tapos, Mi.
Sans.
E.
E.
I.
Hindi me.
I.
C.
Hindi nga me, C. Kasi S nga eh.
<laughs> S.
E.
Hindi ka na M.
E. C.
Tapos ka na sa M eh.
Yung me, M yun.
M.
M yun. Yung me, ito yung me. Papakita ko sa yung me. Pagkakaiba ng me sa C.
<laughs>
Yung me, yung me, ito,
Yeah.
Letter M yun eh.
M, M, E. Ito naman, S, E, C,
C.
Ano ba?
S yan.
E, S, E, S, S,
Nag-umpisa.
Ano, ano ba
<laughs>
C, C.
yan? C. C to.
Oo, ito me.
Ito, C.
Oo, ibig sabihin, C, me, C.
Oo.
C.
C, me.
C. C me.
Oh, di ba? Oh, di ba?
<laughs>
C. C me.
C, me. Ibig sabihin ito, basahin mo to. L. Ito, dalawa na to. L. L yan, L.
Mm.
L, tapos A.
A. A.
L.
Basa.
Mi.
Hindi, puro ka naman me.
La.
L, A.
L nga. <laughs>
O.
L, A.
A.
La.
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 Oh, ito. L, A. Tapos, ano to? Iki, paano sounds yung sounds like yung ganito? Chi, paano, paano sounds like to? Chi.
B.
Oh.
B. B.
Oh.
B.
Isa ba? L.
B. B.
L ba?
B.
Laba. Maglaba ka. <laughs>
Uy, pwede ba lang
Oh, maghihigaw muna daw siya, guys. Kasi gusto maghigaw.
<laughs>
Ayan. Oh. Higaw daw siya, guys. <laughs> Yabang, oh. Ah. Hindi niya pa kabisado yung ibang letters. Ang alam niya, M lang pa lang siya, tsaka A, E, I, O, O, tsaka Mami, Mi, Mo, Mo. So, huwag muna tayo siyang biglain kasi masyadong nahihirapan yung utak niya dahil ano na, memory full. Memory full siya.
Ah, magsulat ka naman ng pangalan mo.
Mabilis siya ma-memory full. Kaya ito na lang muna.
Ah,
Ay, medyo magaling na siya sa A, E, I, O, O. Very good na siya. Tapos, Mami, Mi, Mo, Mo.
magsulat ka na ng pangalan mo.
So, ito na naman muna tayo. Babalik na naman tayo. Kung tignan natin kung kabisado niya pa rin. O, isa.
A.
Uy.
E. U.
Mm.
O.
O.
Huwag muna magmadali kasi. Tignan muna.
Nagmamadali eh. U.
U. Mu.
Hmm.
I. <clears throat>
I.
Hindi mo. Ayaw mo na yan. Pagod na siguro yung kakayaw.
Ayaw na. Pwede na. Mamaya na.
Oh, ito.
Bye na. Mm.
Hmm.
Me.